Alright, kasama natin Honda Click. Sa mga nagtatanong pala kung paano ko lilinisin yung crankcase, ano, doon sa loob ng crankcase, ayan. Kasi nga nagbaklas tayo ng panggilid. Crankcase at yung ito, crankcase cover. So ganito ang gagawin natin. Kuha tayo ng tubig, ayan, lagay natin sa isang timba. Tapos lalagyan natin ng sabon. Ayan, so yung nilagay natin, liquid soap, pwede ring powder. Kung may budget kayo, gamit kayo ng degreaser para hindi kayo mahirapan sa paglinis ng eto, crankcase cover at yung crankcase mismo doon sa loob niya. Eh, gamit kayo ng CVT cleaner para spray-spray nyo na lang. Pero itong ginagawa natin, DIY tayo, DIY. Tapos i-mix-mix natin. Yan. Tapos kunin natin yung gamit natin. Ayan. Ayan. Gagamitan natin ng pinagbabawal na teknik. <laughs> Katapos niyan, <laughs> ayan, punasan natin. Tapos ipapatuyo. Yan, kita nyo naman. Clean up. Di ba?